What's up mga katights? I hope you're having a great day. It's Mark Ulysses and again, welcome back to my channel. Idire-diretso na po natin itong unboxing na to. Kayo naman, dati nung nag-uumpisa ako mag-vlog, daming nagsasabi sa akin na damihan ko yung sinasabi ko, na maging madaldal ako. Ngayon naman, Diyos ko! Diyos ko naman talaga. May nagrereklamo naman na ang dami-dami ko daw sinasabi. Ano ba talaga? <laughs> Saan ako lulugar? Kapapangit yung kabanding. Hindi ko na patatagalin to ha, mag-unbox na tayo. Mag-drop ka na lang kahit anong sapatos dyan, basta kulay puti, basta Jordan 1 Low. Muntik ko pang hindi masapo ha. <laughs> So ito na po yung i-unbox natin. Again, kung makikita nyo, sealed pa rin siya. At syempre, naka-brown box, meaning galing na naman siyang online. And this time, ang kapartner niyang courier ay FedEx. Nakakasosyal yung FedEx, alam mong galing ibang bansa. So ayan, nakikita nyo, sealed pa. Tanggalin ko muna tong papel. Ano pang papel to? Ah, Gate Pass. Department of Finance, Bureau of Customs. May ganyan pa sila, oh. Ito ay in order through GOAT. Kung alam nyo yung GOAT na app, reseller app din siya. Pwede kang magbenta or bumili ng mga sneakers. Mga hard to find sneakers. Siyempre, dahil resellers, expect nyo na yung presyo, no? Pero nagsisale din naman sila. Gaya nito, nakakuha siya ng sale. Yan. Basta kung order kayo sa GOAT, antabayanan nyo lang yung sale nila. Kung kaya nyo mag-check araw-araw, lalo na kung may specific pair of shoes kayo na gusto, i-monitor na siya kung bumababa yung presyo. Kunin na natin ha. Ito lang naman yung laman niya. May pa, di ko alam ba't may ganito pa. Ito na agad yung box niya. Wala nang another packaging ano. Unlike dun sa Get Nice na in-unbox ko, di ba? Naka-bubble wrap pa siya. Ito, as is na. Pagbukas mo ng brown na box, ito na agad yung makikita mo. Kung may magtatanong kung legit ba or original or authentic yung mga tinitinda sa GOAT, yes po, original po yung mga tinda ron. Kilala sila sa buong mundo or buong, oo tama, buong mundo kasi nagki-cater sila around the world eh. Puro authentic yung mga items nila. Ito yung box niya. Jordan pa rin naman ito, pero kung makikita nyo, walang Jumpman logo, Wings logo lang yan. Yung box niya, parang ganun pa rin naman yung texture ng pinaka-box niya. Kaya lang yung print niya dito, glossy, makintab, at saka medyo parang hindi naman siya nakalubog. Tapos meron din ditong Wings logo. And then dito, tapos dito sa may sizing, ito yung size, tapos hindi ko alam kung anong QR to. Ayun o, bawat gilid.
May wings logo, okay? Tapos etong likuran, ayan. Again, galing na naman siya ibang bansa. Baka China or Hong Kong release to. Di ba nabanggit ko dun sa isang vlog ko, yung sa Get Nice, galing din siyang ibang bansa. Tapos ang naging presyo niya ay 10,595. Pero yun, all in na yun. Wala na akong binayaran na tax or customs or custom fees, ganon. Pero dito sa GOAT, nung dumating siya, meron akong binayaran. Ilalagay ko na lang dito kung magkano yung sapatos mismo tsaka kung magkano yung shipping fee. In-email ko naman yung GOAT kung may babayaran pa ba ako once na ma-receive ko yung item. Sinabi naman nga nila na depende nga daw yun sa bansa na pagbabagsakan ng item. Or so, depende dito sa Pilipinas. So, ang pagkakaalam ko, dito sa Pilipinas, pagka ang orderin mo sa ibang bansa, pagka yung item or kahit anong bibilin mo sa ibang bansa, basta lumagpas siya ng 10,000 pesos, magkakaroon siya ng custom fee or tax. In-expect ko na na ganun. Kaya lang hindi ako marunong mag-compute kung magkano yung magiging tax. Pero dito, ang binayaran ko siya kanya. <laughs> Pero dito, ang binayaran ko sa kanya ay 576 pesos. Yun yung tax niya. Nung natanggap ko na to, nagbayad ako ng 576 pesos. Ito na, ang dami ko na naman daldal, ano? Buksan na natin. Yan. Pagbukas nyo, merong ganito, oh. Ayan. GOAT verified. Ayan. I-share ko rin pala sa inyo na dalawa kasi yung option pag order kayo sa GOAT. Ganito siya. Isang hindi pa siya verified, pero isi-ship yata siya sa GOAT para ma-verify. Yan dapat yung una kong pipiliin kasi nga mas mura siya.
Then, in-email ko yung GOAT at tinanong ko kung i-verify ba talaga nila yon. Tapos ito yung sinabi nila. Kaya ayun, etong second option na yung pinili ko para isi-ship na nila agad.
Cover niya, ganito lang yung papel, parang sa OG. Siguro ganito rin yung mga SE, ano? First time kong mag-unbox ng SE. Usually yung mga Jordan ko dito, yung normal na Jordan, yung mga low, tsaka OG, yun. Wow, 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 ito na. <laughs> Since wala pa nga akong ganitong kulay, excited na ako, ano? <laughs> Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya. Anong ginagawa mo? Ang dami mo sapatos. <laughs> I'm so happy. Ganito pala yung texture niya. Ano ba to? Parang gamosa. Magaspang siya, hindi siya leather. Suede ba to? Suede ba yan? Ayan, kung makikita nyo, kulay blue siya dito. Yan, kulay blue. Tapos ito, magaspang din. Pero mamaya i-video ko to ng malapitan para mas ma-appreciate nyo. Tapos yung Nike swoosh niya, ayan o, gaspang. Tapos itong nasa likuran, ayun o, tahi. Yan.
Pareho rin naman siya nung amoy nung black toe ko. Wait lang ha, may kukunin lang ako. Hindi ko pa nagagamit tong isang sapatos ko eh. And galing naman siya sa Nike mismo. Ayan, kung makikita nyo, hindi pa siya gamit ha. Pareho naman sila ng amoy.
Just a little bit of background lang of this sneaker, no? Jordan Brand made this sneaker or colorway to pay tribute para sa pag-visit ni Michael Jordan sa Tokyo, Japan. Nagkaroon sila ng event doon. So, it's been over 25 years since Michael Jordan visited Tokyo. So, to honor that history, this special AJ1 takes you back to the beginning with a colorway inspired by Hoop Heroes Tour merch. So, sa part na to, meron siya ditong Dutch Blue. Leather pa rin naman yung ginamit sa kanya, but this time, tumbled leather siya. Iba siya sa leather nung ibang sapatos ko eh. Blue dito, and yung outsole, blue rin. Tapos dito sa first three eyelets, kung makikita nyo, hanggang dito yung pagka-blue niya. And then, dito naman sa succeeding eyelets, color gray na or smoke gray. Pati dito sa Nike swoosh, smoke gray din. Pati dito sa likuran, yan, color gray din. Tapos dito, hindi ko siya ma-figure out kung orange ba siya or gold or dark yellow. Pati yung Jumpman logo, ayan. Tapos itong Jumpman logo na yan, same color din naman yata, same color din naman yata. And ganyan yung texture niya, parang may space-space na white. Balik tayo dito sa toe box niya. Medyo hard. Hindi siya leather ha. Ano siya, medyo hard na suede. Suede to, no? Kung makikita nyo yung texture or kung naririnig nyo, magaspang siya. Kinaganda niya, hindi siya halata kung magkaka-crease man siya. Unlike dun sa leather. Tapos kung mapapansin nyo, nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung mapapansin nyo siya na eto light pink na yung shoe tongue. Parang pa-light pink na siya. And yung sintas niya, hindi naman siya white eh. Parang cream or dirty white. Nagko-complement naman siya sa kulay, di ba? Etong shoe tongue, kung makikita nyo, naka-expose talaga yung foam. So, vintage na vintage talaga yung datingan niya. Alam nyo yun, yung parang naluma na talaga yung sapatos. Dito naman sa loob, ayan, parang leather yata ito. Ayan. Oo, leather nga siya. Sana hindi lang siya madaling masira or putukin, ano. Tingnan natin tong, pag tinanggal natin tong loob. So, ito yung likod niya, yung insole. Insole ba tawag dyan? And, ayan.
Hindi ko alam kung nakikita nyo, kung na-appreciate nyo. Yan, yung stitching sa loob. Yan, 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 yan. So, yan daw yung hindi magagaya nung mga peke. Kahit pa mga UA pairs siguro yon, yung sinasabi nila na mga high-end na peke, hindi daw nila magagaya yan.
Tapos kung makikita nyo to, hindi siya white, di ba? Pa-cream na rin siya. Alam nyo yung talagang parang luma na yung itsura niya. Yung tahi, ayan, usually pagka white yung ganito, or kung ano yung kulay nito, yun na rin yung kulay nung tahi eh, nung panahi nila eh. But this time, itinerno talaga nila dyan, ano, sa Wings logo. Etong Nike swoosh niya, kung nakikita nyo yung texture, parang crocodile, snake, or parang reptile, basta. Ayan, oh. Pero leather naman yata siya. Kung mahilig kayo sa light colors lang, ayun oh, bagay na bagay para sa summer, 'di ba? Magugustuhan nyo to. Ganda, oh. Sinearch ko na kung anong tawag sa kulay na to. Kumquat orange, ganun. Lupit, ano? Share ko na lang din pala na ito ay kahit special edition siya, ay wala siyang kasamang extra shoelaces. Ito lang talaga. So again mga ka-tights, ito ay nakuha ko for $178 US dollars. Bago ko siya bilhin, nagbase ako sa Google kung magkano yung rate ng dollars. That time, 55.54 yung rate ng dollars na yon. So tinimes ko siya sa $178. Included na yung shipping fee. So 178 times 55.54, lumalabas siya na 9,886.12 nung time na yon. Ang ginamit kong pambayad dito ay credit card, BDO credit card. And then after 2 or 3 days yata, ito yung lumabas na presyo niya. Kaya ang nangyari, lumagpas siya ng 10,000, kaya nagbayad ako ng tax. So kung o-order kayo sa GOAT or international, basta 10,000 pataas magta-tax kayo. Sabi ko, imo-monitor ko naman kako yung palitan. But in my case, kahit pala i-monitor ko siya, eh hindi naman pala magbabase si BDO sa Google na palitan. May sarili silang conversion rate siguro, no? Baka mahal talaga. Sorry, hindi kasi ko familiar sa mga ganun. First time ko mag-transact online, international na gamit yung credit card. So, ayun.
Pero alam nyo, hindi ganito yung ini-expect kong galing sa GOAT. Katulad nung sa Get Nice app na na-order ko. Di ba meron siyang something na nakalagay na ganon, yung parang clip. Siguro ganon silang ka-confident na talagang original yung mga products nila. So ang nangyayari pala, kaya sila may clip na ganon. Let's say original naman talaga yung sapatos. Pero nung dumating dun sa client, sa customer, nagreklamo na peke yung sapatos, pero pinalitan na pala ng peke talaga. Kaya ayun, for their security na rin, ano, naglalagay sila ng ganun na tag para alam nila na yung sapatos mismo na yon ay galing sa kanila. May palatandaan sila. Kaya di ba nakalagay din, once na i-cut daw yon or tanggalin, wala na silang pananagutan doon. Para sa mga nagtatanong din, ba't ako bili ng bili ng sapatos? Kasi nowadays, ginagawa ng investment itong sapatos na to eh.
Though hindi mo alam kung anong sapatos talaga yung magiging hype sa mga susunod na araw, buwan, or taon. Pero once na maingat ka naman sa sapatos mo, maayos kang gumamit, hindi sila laspag, kung magkano mo siya nabili, let's say nabili mo siya ng retail price, pag gumanda-ganda or pag tumaas yung value niya, pag dumami yung demand, may possibility na tataas talaga yung presyo nun. So kahit gamit mo na siya, pwede mo pa rin siyang maibenta kung magkano mo siya nabili, lalo na kung retail lang. So that's it for my vlog, mga katights. Again, if you are new to my channel and you're into cooking, travel, or food trip, and minsan mga ganitong klaseng unboxing, please consider subscribing. Click the subscribe button and the bell icon so you'll get notified for my next video. Last na ano, sabi nila ang payat ko na raw. Alam nyo na, <laughs> at least hindi ako addict, di ba? Bumili kayo ng mga hype na sapatos linggo-linggo. Tingnan natin kung hindi kayo pumayat. <laughs> See you ulit sa mga next unboxing ko, ha. Bye-bye!